Oh, Blue Marlin mga master.
Dali na.
Oh, ganda ng kulay. Oh, kanina ay Black Marlin, ngayon Blue Marlin na. Blue Marlin. Blue Marlin mga master. Ano, wag tumanggal. Yeah, good morning mga master. At napadawi na namin yung malaking Blue Marlin. Sana mahuli mga master. Wala pang nakakapansin sa amin. Ang daming bangka pero malayo kasi dito sa bayan mga master. Ayun, meron pa rito ng isa.
Boxy yan, boxy.
Yan, kapayan, pinapayan ko na mga master. Ako na.
Master oh, si Pato.
Yan. Ay! Dali na master!
Si Pato yan mga master.
Oh, ang lamig niyan! Ang lamig niyan! Naori na oh.
Yun yung mga master oh.
Ano, mga master? Oh, maliit lang ito. Ang laki nung kanina. Anong laki nung kanina? Ay, sumilong.
Ang laki nung kanina ay.
So, sumilong kanina. Pero pwede na ito. Ayan mga master.
Hindi na yan, isang hero na eh.
Oh. Oh. Blue Marlin mga master. Ayun. Nakamalay na.
Yan oh. Kaya kasikat na lang araw.
Sana mahuli mga master. Ang hirap pagka walang diving mask mga master. At saka yung pampabilis paglangoy, yung yapak. Yan mga master, kaya merong lubid yung mga pang Blue Marlin namin.
Pagod na yun.
Available na yan sa Shopee mga master. Kaya may lubid para hindi masyadong masakit pag tumama sa kamay. Kaya may mga lubid yung pang Blue Marlin. Ito. Kasi kung walang lubid, masyadong masakit pag yung kalo-kalo tumama sa kamay. Kaya mas maganda kung may lubid. Tsaka pahingahan to kung nagbunot. Available na ito mga master sa Shopee. Search nyo lang yung Master Fishing 63. Ayan o, Blue Marlin o. Malaki rin pala. Malaki rin.
Yan ako na. Wala. Wala.
Dali na.
Eh.
Ang ganso na mga master.
Dali na. Ang lakas pa rin ay. Lakas pa eh. Uy, kaya. Ang lakas pa rin. Hindi ba? Ah. Yan, kailangan din yung mahabang lubid mga master sa ganso. Ah. Pumulipot pare. Yung lubid. Ah. Ano lakas ng mga kaya? Ah. Hindi magkalakihan. Ano lakas? Yun. Nanghina na. Anong lakas ng bangka? Ang lakas. <laughs> Anong lamig pa? Ano? Ah. Ha. Sa may order ng ganso mga master, hindi pa ako nakapagawa. Sobrang busy, nag-aayos kami nung aming payaw. Tapos mga master. Yun. Ah. Kasunod na. Isulo. Yung pa sa una, pagsulo. Kailan?
Yan mga master oh.
Na. Eh, ganso siya oh.
Baga, pare. Yun. Dali na mga master, oh. Ganda ng kulay. Oh. Kanina ay black marlin, ngayon blue marlin na. Ah, ganda. 1-0.
Lumod.
Sa, dalawa. Sa. Hindi ba natin na rin? Ha? Dito lang. Oh. Luwag na luwag. Sayang. Tagal ng panahon.